Hey guys, it's me again, ang inyong Manang Dabing Family. So, andito ako ngayon sa isang... Ba ito? May balahibo ni Hugo. Huh? Ayan. Nandito kami ngayon sa dagat ni Hugo. Nagkita kami ulit ni Hugo. Ayun siya, oh. O, diba? <laughs> Say hi, Hugo. Oh, nabubulol na ako. At uh, nakaikot na rin kami ni Hugo, no? Naikot na namin, pero ikutin pa namin para naman masatisfy siya. At uh, dumalaw ulit si Hugo, di ba? Sabi ko nga sa inyo noon na nadala ng anak ng amo ko kapag ka nandito din kami dito sa rest house ng kanyang magulang, no? So, ngayon si Hugo ay kasama ko siya. Ayan. O, di ba? Sarap ng buhay ni Hugo. So, andito kami muna dito sa lilim. At uh, inanuan namin yung palm tree na yan, no? Ayun. So, nalililiman kami. At mainit pa ngayon kung oras na ba. Oh, six oh eight na ng uh, hapon, gabi. Gabi na kung tutuusin. So, ayan. Ayaw niya tumingin doon sa ano ni Hugo. <laughs> Doon sa likod ko sa mga houses siya nakatingin. O, di ba? Tingin ka naman dito, Hugo. Katse. Sit, Hugo. Katse. Ayan. Ayan. Napatingin na rin siya sa dagat. Ito ang trabaho ng isang kasambahay dito sa abroad, no, na kung minsan yung mga amo natin ay may mga alaga silang aso. So, kung ikaw ay kasambahay nila, ay igagala mo din yung kanilang aso tulad ng aking ginagawa. Bagamat si Hugo ay hindi naman talaga nakatira sa amin, ano? Papasyal-pasyal lang siya sa amin. Kahit na hindi nila sabihin, eh, igagala ko pa din siya. Kasi yun ang routine ng mga aso dito na kapag ka mayroon kang inaalagaan. Tulad ng inaalagaan kong aso noon na si Papi. Si Papi kasi ay nawala na, guys, ano? Na-vlog ko din siya noon sa mga unang mga vlog ko. Kasakasama ko din si Papi noon na naglalakad. Dahil sa may edad na nga siya, eh syempre, di ba, kapag, kapag ka may edad ka na, eh talaga naman, ikukunin ka na. Kaisa pa kasi, si Papi noon ay nagkasakit din siya. Kung kaya naman, taon na ata kung hindi ako nagkakamali na nawala na si Papi sa amin na inaalagaan ko. So siya talaga yung aking inaalagaan noon at hindi si Hugo. At uh, yun ang aking alaga noon na talaga namang aalagaan mo siya. Yun ang kabilin-bilinan sa akin ng aking amo, no? Na bago pa lang ako magpunta, yun ang aking aalagaan, yung kanilang aso. So, napakahalaga nung asong yun sa kanila. Kung kaya naman talagang aalagaan mo siya, hindi mo po pwede siyang hindi aalagaan. Talagang yun ang focus mo, no? Maliban sa paglilinis sa bahay. Mabait yung aso ko noon, si Papi, sa totoo lang, kaya nakakamiss. Uh, yun yung aso ko na siya yung nagturo sa akin na magmahal ng mga aso, no? Dahil hindi naman talaga tayo mahilig sa aso, no? Slight lang, di ba? Dahil dun sa Pinas naman eh, di ba? Parang yung pag may alaga kang aso, may alaga ka lang talaga. Hindi katulad kasi dito na talagang, alam mo yon, talagang alagang-alaga sila. Di ba? Meron pa silang doktor, pagka na, may nararamdaman lang eh, nagkakasakit lang eh, doktor na. Di ba? So, mas more pa si Papi noon na napapadoktor kaysa sa akin. Di ba nga?
Huh? Ang swerte ni Papi noon talaga, sa totoo lang. At uh, doon natin na, doon din ako natuto na magmahal talaga sa aso nang dahil kay Papi. At uh, lahat na ng hayop ngayon ay para bang uh, gustong gusto ko, maliban lang sa ahas, no, ayoko talaga sa ahas sa totoo lang. <laughs> Nakakatakot naman kasi. Huwag lang yung mga mababangis. Not na si Hugo, gusto na niyang mag ano, lakad, o diba? So, ayun guys, ang sarap ng maupo dito. Hindi ko alam kung hanggang kailan pa kami dito. Baka bukas ay uuwi na rin kami. Kailan ba kami nagpunta rito? Parang Wednesday ata, nagpunta kami dito. So, ilang araw na rin kami dito, no, na nandito. So, baka, baka bukas or other bukas. Dahil sabi ko nga sa inyo, kapag ganitong summer, eh, punta-punta kami dito. Hindi man kami nag-i-stay na nga talagang pangmatagalan. Uh, a week, yan yung mga tinatagal namin. One week, two weeks, yan. Tapos pabalik-balik hanggat mainit ang panahon. Ganun po sila dito, no? Talagang uh, nilalaanan nila. Kasi itong buwan naman na kasi na to, no? July, August, eh talagang holiday season nila yon. So lahat, basta mga western countries, no? Mahilig sila sa nagpupunta sa mga iba-ibang uh, lugar. Diba nga? Nagpupunta pa sila sa iba-ibang bansa. Oh, ganun ang gawain nila. Eh, parang tayo din, pero kasi tayo naman kapag ka, ano, eh dyan lang sa atin sa mga park, doon tayo nagpupunta. Pero kung syempre kung mayaman-yaman ka naman, eh talagang mapapupunta ka sa ibang panig ng uh, Pilipinas, sa ibang panig ng lugar ng Pilipinas, no? At kung mayaman ka pa talaga, no, eh talaga naman mapapa-abroad ka at doon ka mag-spend ng holiday season. Ayan. 'Di ba? Pagka ganito kasi mga bakasyon ng mga bata, mm, yun, bago magpasukan. So family bonding ang kanilang ginagawa kapag ka ganitong uh, fixed season. Diba nabanggit ko noon sa inyo na madalang tayo sa loob ng siyam na taon ko po dito na nagtatrabaho sa bansang Cyprus, ay madalang ho tayo na naliligo dito sa dagat na to. Siguro hindi lalampas sa sampo ang ako'y nakaligo na dito sa dagat. Pero dahil, no, dahil ang aking mga amo ay may dinaramdam na, ay talagang tayo ay mapapalusong na rin sa dagat. So araw-araw nga ho na tayo ay napapalusong na kasama ko yung aking mga amo. Sa totoo lang kasi talagang walang hilig tayong ano, no, magliligo sa dagat kasi ako ay mahiluin, di ba? Kapag ka mahiluhin ka talaga, <laughs> kahit na nasa dagat ka ay nahihilo ka. Ganyan po ako. Kaya siguro yun na lang din na hindi talaga ako nahilig na magliligo sa dagat kasi nga ho, eh, ma mahiluin ako siguro yung mga twenty minutes, thirty minutes na mag-i-stay ako dyan. Eh, yung aking tiyan eh, para bang yung parang masusuka ka na. Hindi ko alam kung ito'y nararamdaman din ninyo sa mga mahiluhin na kagaya ko, no? Ganun ho yung aking nararamdaman kapag ka ako'y naliligo sa dagat. So mabuti na lang, no, hanggang twenty o thirty minutes o more than, bago mag-isang oras kami na nandyan sa dagat. Pero dapat yung stay ka lang, calm ka lang, yung hindi ka naglalalangoy-langoy kasi kapag ka ganun yung ginawa ko, eh na, wala na, hiluhin na ako at saka yung parang masusuka na ako. Ganun ho. Kaya Kung tutuusin talaga, eh, ayaw ko na magliligo sa dagat. <laughs> Yun yung rason. Ngayon alam ko na, yun yung rason talaga. Na yung halos araw-araw kami naliligo na kasama ko yung aking mga amo. Nahihilo talaga ako at nasusuka. Ngayon nga, oh, parang yung nakaupo ako ngayon, di ba? Nakikita ko yung dagat na ganyan. Eh, parang nahihilo ako, di ba? Eh, hindi naman ako nandyan sa dagat na lusong. Pero uh, tayo ay nahihilo pa din. Diba? Tumitingin lang tayo sa dagat. Hindi ko alam kung bakit ganun. Siguro dahil sa mga ganito yung mga taong ano, no, yung mga mahihiluhin. At uh, ganun din kapag ka, ano kasi, kapag ka yung nakasakay tayo sa sasakyan, no? O, kahit anong uri ng sasakyan, tayo ay mahiluhin pa din. Kaya si Manang ninyo ay tumanda na nga lang, di ba? <laughs> Tumanda na lang ng ganito, eh, oh, eh ganun, ganun talaga, ano? Talagang mahiluhin tayo. Kaya naman hindi tayo na hilig na magliligo dito sa dagat. Pero alam nyo ba, anong nakaraang araw, ano, yung aking magandang salamin, ayan, namuntikan kasi akong malunod. <laughs> Hindi tayo nagpahalata, guys. Kasama ko yung amo ko. Kasi naman, meron kasi kaming hawak na ano, tik siya na talagang yung mapapalutang ka. Kumbaga, eh, ko na malaya na napalayo pala ako at yung hindi ko na abot yung ano, yung buhangin. Kaya naman, ala, hindi ko na alam kung papaano ko gagawin, kung paano ako pupunta doon sa may mababaw. Mabuti na lang kamo, eh, naging kalma ako. Idisgrasya ka na eh, hindi ka pahihingi ng tulong. So, pero nasa, sinabi ko din sa aking amo, kaya kayo na naliligo sa dagat, no, sabi nga nila, di ba, kahit na marunong ka pa na lumangoy, minsan, di ba, hindi mo alam yung disgrasya. So, better talaga na hindi ka hiwalay doon sa mga kasamahan mo na naliligo sa dagat. Dapat yung isip mo, huwag ka masyadong ano, magligalig sa dagat kasi alam mo naman na, di ba, pagka natural na ano, talagang wala tayong laban dyan. So, palaging mag-ingat. O, tingnan nyo si Manang nyo, <laughs> muntikan na. Kaya nga ba sabi ko na eh, ayaw ko talagang maligo sa dagat eh, kung bakit nga naman. Eh, wala lang tayong choice kasi nga trabaho natin ito. So, ingat-ingat na lang sa susunod. Kaya ganun na lang yung gagawin ko. Ingat-ingat na lang ako. Tuloy yung aking salamin, eh, nawala ko. <laughs> Ganda pa naman yung salamin ko na yun. Bago pa naman, kabibili ko pa lang yun. Eh, wala pa atang isang buwan yun eh. Nung nabili ko, eh, nawala dito sa dagat na to. O, diba nga? So, yun guys. At uh, napakwento ang inyong manang dito sa tabing dagat. Kung naririnig ninyo yung alon, ayan. At si Hugo, eh kanina pa siya ano, nagpapahalata na gusto na niyang mag, maglakad ulit. So, kami uli ay maglalakad ni Hugo. Iikot kami. Tapos uuwi na. Ayan. Tara na, Hugo. Tama na. Tama na yung pagbablog. <laughs> Diba? Ang daming naliligo ngayon guys kasi nga weekend. So, Sabado ngayon. So, ang daming naliligo. Walang mga pasok yung mga tao. Kaya ang daming naliligo doon, no? Ang daming naliligo. Kahit dito sa, sa likuran ko, ang dami ring naliligo yung mga nadaanan namin kanina ni Hugo. Oh, sandali. Papakita ko sa inyo.